Hello, magandang tanghali sa atin lahat. Ayan, malakas ang hangin at saka ngayon high tide siya, malaka, malaki ang dagat.
High tide.
Tingnan mo, malapit na umabot sa aming tent. <laughs> Ang lakas ng hangin, grabe. Parang ang sarap maligo kasi sobrang laki ng dagat, high tide siya masyado. Kaya lang medyo maalon talaga. Ayan. Kaya stay put lang kami dito sa aming tent.
Hello, magandang gabi sa atin lahat. Ito na nga, oras na ng aming pahinga matapos ang maghapon naming paglalako ng aming mga paninda. At ito, nakatigil na kami sa aming tent. Ang aming nga palang tent ay nakalatag lang dito sa tabing buhangin. Dito na rin kami magpapalipas ng magdamag. Mananatili kami ng ilang araw dito habang kami nagtitinda at syempre nag-i-enjoy din kami sa pagligo sa dagat. Alangan naman tingnan ko na lang yung napakagandang dagat, hindi ba?
Hello! Sa dagat na naman tayo.
Oh, ayan. Ito kasi ang habit naming mag-asawa, ang maggala at mag-camping.
Dumating nga pala kami dito ng six thirty ng gabi. Kaya gabi na kami nakapaglatag ng aming tent.
Ayan ang gusto naming mag-asawa. Siyempre, nagdadala kami ng paninda para yung panggastos na makukuha na namin dyan.
Masyadong tahimik ang paligid dahil parang kumikidlat-kidlat, parang uulan.
Diba? O, ayan, magmi-midnight snack muna kami bago kami matulog.
Kaya nasa loob nga pala kami ng tent.
Kami napagod din sa maghapon naming paglalakad, paglalako ng aming paninda.
Magme-merienda muna kami, magkakape muna kami.
O, ayan. Siyempre, masarap magmerienda. Ayan, pagmasdan ang paligid.
Pupunta tayo dyan sa mga nagdudulong. Ang dami daw huli. Ayan, sila yan. Uy, ang dami mo ng isda. Dami na. Marami? Marami ba? Wala, ang dami mo ng ano. Ano di, nakadami ka na di.
Hmm. Pero pangito lang ano.
Dami na siya oh.
Puno na yan oh. Lagay mo dito, dito, lapit na.
Ang dami silang huli oh.
Mura na, wag ka eh. Kalaki pa tayo hindi huli. Naka, ibababa na. Hindi dami, ah,
Okay, so pinirito ko nga pala iba. Hello, good morning sa atin lahat. Ayan. Meron nga pala akong mga isda dito, bigay-bigay lang din. At syempre din, ang aking malunggay, bigay lang din. At meron akong talbos, syempre, bigay lang din. Ayan. At nakahuli pa ng isa. Ayan, ewan ko kung anong isda ito. Ayan, isasama ko na siya sa pagsabaw. Ayan, nakahuli ng isa. Okay. Okay, ayan na, kulo na. Okay, tayo kumain na. Nako, Diyos ko po, napakasarap ng sabaw. Hmm, iba talaga pag sariwang-sariwang isda. Talagang walang betchin yan ha. Super yummy siya. Asin lang. Yan, ako po. Siyempre, ayan ang ating pagkain. Ang makakain mo talagang super yummy. Kahit simpleng luto pero super yummy talaga. Ayan. Okay, tayo kumain na.